Meron.
Hindi na, hindi na tayo.
Huwag na.
Mamaya.
Unboxing.
Yan. Ay, ang design. Mare.
Tapos Vivo ang ano guys.
S twenty-three plus ano.
Mm-mm.
Parang premium naman yan. Ano naman kayang square?
Ang cute ng box. Naka-curve na pala siya.
Curve?
Naka-AMOLED na din.
Hmm.
Wow. The design is very cute. It's color black.
And in case.
Yeah. The case.
Anong case niya? Ah, clear case. Yan, may case na.
Tapos meron rin siya.
Magkano, Mare? seven nine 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 lang. Tapos naka-curve na.
Mm, cute naman ang box. May SIM ejector na rin po.
SIM ejector.
Meron na rin siyang earphones.
Headset. Oh, earphone meron na.
Taray, sana all.
Ah, earphone pa.
Tapos tingnan natin kung ano yung charger na ginamit sa kanya. Wow, naka-type C na siya, guys.
Type C.
Charan!
Ganda ng box. Ay, naka-curve na nga siya, Mare.
Ay, wow! iPhone fourteen. Tanga.
Ay, iPhone fourteen. Parang nga siyang iPhone fourteen.
Iisa na to, madam. Iisa lang talaga yung dumating kasi limited lang siya.
Oo nga. Wala, wala
Ay, ang ganda.
Ah,
nakapunta pa kami
Mare,
parang B
nag-shop.
parang na tayo naka B twenty-nine.
twenty-nine.
Parang mga ganun.
Tcharan!
Maganda yung B twenty-nine.
Yes, ma'am.
Mm-mm.
Kami mga naka B twenty-nine dito.
Vivo ka nga pala.
<laughs>
Oo, mare.
Nasa Vivo ka nga pala ngayon.
Siyempre, mare, maganda yun. Pero maganda talaga siya. Itel.
Wow. May pa-curve.
Paano nasan yung ano, head? Mare, post mo.
So, kung naka...
Walang head. Yun lang.
Para din siyang iPhone, ano?
Sino man ko nang sanggol
So, naka-curvy display na din siya.
Wala din charger.
Curved display.
Ay, ang cable lang. Ang tare, parang iPhone, mare.
So, ang kasama niya. <laughs>
Walang ano. Walang head. Amazing. Parang iPhone.
S twenty-three ba yan?
Mm, S twenty-three, kuya, walang head na kasama.
Yes.
Mm-mm.
Magkano nga yan?
seven nine nine nine. Pero ang ganda na ng screen response niya, ha?
two five six five.
two five six lang.
Mari, smooth na din yung click. Titingnan natin ang camera.
Mare, pasuyo nga ng cellphone ko dyan. Ayun, mare.
Wala nang ulo.
Cellphone
Walang ulo, social.
Yan. So, yung screen response niya ay maganda na din, of course.
Ito yung B twenty-nine niya.
So, check natin ang camera kung maganda.
Kaya nga, pang
Wait lang, mama.
Ayun yung case.
Ay, malinaw ang camera.
I-ano ko linisin ko lang ito para dito ko ilatag yung
Hmm, ayun yung camera. Si Home Credit na balingkinitan.
Mas okay pa ang camera niya kaysa dun sa ano. Kanina, ano.
Hmm.
Ilaw.
<clears throat> So, ito yung kanyang specs.
Mm-mm.
Malinaw.
Uh, si S twenty-three Plus, si Itel.
Mm-mm. Kaysa dun sa Infinix ko.
So, six point seven eight F H D Plus, AMOLED curved
seven nine nine.
Picture ko lang.
screen, mega memory with extended RAM. So, uh, expandable na din siya. thirty-two plus fifty megapixels ang kanyang camera. Naka eighteen watts na din siya, Type C. In display fingerprint na din. And also yung kanyang G P T A I Assistant Dynamic Bar.
Saan ko nailagay?
So, yung kanyang battery ay naka five thousand milliampere hour battery na din siya. Yung processor niya ay naka T six sixteen octa-core na din. Naka Android thirteen. So, updated na din siya. So, naka eighteen watts. Hindi na to nagti three hours nagcha-charge. Mabilis na to. So, yung kanyang memory card naman, guys, ay naka... Ang memory card niya ay pagdating kay
Ang ganda, parang nailaw yung ilalim.
Itel S... ay S twenty-three Plus ay naka two five six G B na. So, worth of
Magpabili ka na ma'am ng B twenty-nine. Mga susunod na palabas.
ah, uh, yan ay seven thousand nine hundred ninety-nine sa S twenty Plus.
Pero hindi palabas na kami ng B twenty-eight. Bilis ma'am. Three months lang talaga sila ma'am nag-ano kahit anong brand.
Tama, seven nine nine nine. So, cash binili nila, ma'am, sa Itel S twenty-three Plus.
twenty? B twenty. Ang ganda ng camera nun, sir.
So, limited lang to, guys. Iisa lang yung stock namin.
Sabi ko, eh, ba't parang hindi kasya? Ito pala ang cellphone ko. Magkamukha kasi.
So, maganda siya. Sulit siya.
Na-hype ako dun sa mga ano ng vlogger dyan.
Alin? Ah, dito sa Itel.
So, meron siya ng SIM ejector.
seven nine nine nine. Pero ang ganda ng specs niya, sir.
Then, meron na siyang uh, earphone na kasama.
Nipis lang, ma'am. Hawakan mo. Scary.
So, yun nga lang, wala siyang kasamang head adapter para na talaga siya ding iPhone or Samsung.
Scary. Baka tempered glass nito. Wala po. I-order pa namin, ma'am, kasi curve. Tsaka, expect nyo naman na pag-order, ma'am, nakaangat, ma'am, yung sa gilid.
Walang mga kasamang uh, head.
Parang yan sa mga ganun.
So, ito yung kanyang lagayan ng case. So, napakaangas ng kanyang box.
Kaangat siya, ma'am, kasi ang didikit lang po dyan ay yung mga yung gilid po is talagang hindi malalagyan.
The warranty card, meron siyang kasama.
May screen protector naman yan.
sixteen yung kanyang RAM. And then, yung ROM niya ay two five six G B.
Pwede na rin yung camera niya.
So, seven
So, guys, pag mga budget phone lang naman, S twenty-three Plus, sulit na.
Budget lang naman ay budget phone lang. Kaya, ah, okay. Ganda yan, ma'am. Lalo na sa mga pa-online mo.
For gaming, laban na yan.
Kaya nga.
Parang nag-install pa.
Iisa yung dumating namin nito. So, ayan.
Sinali niya yun? Ah, di ba?
So, ayan. Smooth naman yung respond ng screen.
Madam, picturean kita. Lagyan ko na lang ng sticker.
So, ayan.
Stickeran ko na lang.
Uh, Type C.
One, two, three.
Yan yung kanyang speaker.
Lagyan ko sticker para hindi ka mahiya.
Yung camera niya, guys. Ayan.
Alam ko namang mahiya ka.
Parang ng iPhone fourteen yung camera din.
Three.
The volume button, the power up.
Okay.
Ayan. seven nine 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 lang.
Mara ka na talaga.
Asan yung ano? Cutter. Cutter natin.
Hmm.
Ako, kuya, may cutter. Pagpasensyahan mo na at maliit.
Ma'am, nakasil pa to.
Mare, effect na yan, no? seven nine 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 pero two five six G B. Tapos naka-curve pa.
Curvable.
Curve na.
Sasapin ko.
Angas pa nung kanyang box.
Kaya nga, parang isip mo may...
Pag yan may mga ilan-ilan dito.
Isip mo may gift box, ano.
Hmm. So, pinapicturean lang po, pang-promote.
Ay, okay.
Yan.
Saan barangay kayo, ma'am?
Buena Vista.
S twenty-three Plus. So, kung ako papipiliin, ito na, sa mga budget phone na naka two five six G B na naka-curved
Kumusta yung goma niyo, ma'am?
Oo, mare.
display na, mare.
At bukas ay wala ka ng trabaho.
Oo, uy, wati ko eh. So, ayan.
Pero consumable yun. Kung halimbawa ma madalas kayong ano, naka gumamit, video, F B, ay consumable po yun.
Ito guys, ang kanya. Ah, yung kanyang design ay ganda na. Then, curved. Sobrang nipis. Type C, yung SIM uh, slot niya. Speaker. Yan.